Oras na para sa mainit na balitaktakan ngayong umaga.
<laughs> Mainit. Mainit talaga ito off the air. Nag-uusap-usap na tayo tungkol sa issue, eh, no?
Oo, di ba? Mainit talaga. Nako, mas mainit po sa 39 degrees.
Ay, nako, mas mabigat yung pasaring at yung word war sa pagitan ni Senator Revilla at ni Secretary Mar Roxas.
Eto nga, eh, di ba parang, biruin mo, dati magkasama sa ano yan, sa Senado, magkaibigan, di ba?
Magkaibigan yan, magkaibigan. Oh.
Eh, sabi ni, bakit kaya nasabi ni Secretary Roxas na no one is above the law? So, ito'y may kinalaman. Mayroon bang nilabag na batas? Ang senadora, sabi naman ng senador, eh, teka lang, para namang ginagawa masama, di ba?
Wala naman akong ginagawa masama. Ano ba ginawa ko masama? Oh.
Oh, yan. Eh, panoorin natin ang report ni Jun Veneracion.
Bisperas ng eleksyon ng arestuhin ng mga pulis ng Regional Public Safety Battalion at SWAT Cavite ang ilang ahente ng National Bureau of Investigation na hiningan ng tulong ni Senador Bong Revilla Jr. para bantayan ang kanyang pamilya at tumulong sa monitoring ng vote buying sa probinsya. Katwiran ng mga pulis noon, nagsumbong daw ang ilang residente na may umaaligid na armadong grupo sa lugar. Tuloy-tuloy ang tensyon hanggang sa araw ng eleksyon nang pagkukumpiskahin ng mga pulis ang mga matataas na kalibre ng armas tulad ng Armalite Rifle at AK-47 sa sasakyan ng mga NBI agent na nasa labas ng Revilla Compound. Pero bigo na silang pasukin ang compound matapos di mabigyan ng search warrant. Kaya ang mga huwes sa Cavite, pinagpapaliwanag ni Interior Secretary Mar Roxas.
So lahat sila ay ilalagay natin.
Daing tuloy ni Revilla, martial law raw ba ito? Panahon na raw ba ng Mar Roxas Law? Tanong pa ng senador, sinasabi raw ba ni Roxas na hindi man lang abogado na mali ang mga huwes at siya at ang mga pulis lamang ang tama? Di rin daw maintindihan ni Revilla kung bakit pinupuntirya umano ni Roxas ang kanyang pamilya at tila namemersonal pa. Pero giit ni Roxas na siyang nakakasakop sa pulisya bilang Interior Secretary, wala umanong dahilan para personalin niya si Revilla.
Baka nasa sa isip lang niya yan o baka eksena sa sine ang naiisip lang. Tataka ako dahil wala namang pelikula na pinopromote, no?
Ayon pa sa kalihim, sinundan lang daw ng mga pulis ang mga namataang may hawak na matataas na kalibre ng baril na pumasok umano sa Revilla compound.
Walang sinisino ang batas, no? Kaya kaibigan ko man siya, si Senador Bong Revilla, senador man siya, big shot man siya sa Cavite or isang kilalang artista, wala hong exempted sa batas. Marami ng mga role na ginampanan si Senador Revilla sa kanyang pagiging star sa pelikula, no? At iba nito, siya ay isang naging alagad ng batas. Kaya nagtataka ako at saka yung kapulisan na kung bakit imbes na hinayaan na lang niya na pumasok yung mga PNP at tingnan kung ano ba talaga, sino itong mga taong ito, ay hindi niya hinayaan na tingnan ng PNP.
Hindi pa kami napauunlakan ng panayam ni Revilla, pero pinalagan na ng kanyang abogado ang pahayag ni Roxas.
Pag sinabi mong script, nagki-create ka lang ng istorya, hindi ka back up by documents. Eh, ito, April 6 pa I started documenting the harassment and intimidating acts. And they're all committed by this group of PNP elements.
Nitong eleksyon ay tumakbo at nanalong vice-gobernador ng Cavite ang anak ng senador na si Jolo Revilla laban sa anak ng Senador Panfilo Lacson na si Jay na pambato ng Liberal Party ni Roxas.
Bago nito, lumutang na rin ang posibilidad na gawing pambato ng Lakas si Revilla sa 2016 presidential elections na maugong na target din umano ni Roxas, bukod pa ni Vice President Jejomar Binay. Pero tugon dito ng kampo ni Revilla,
Napakalayo pa ng 2016. At wala naman ako naririnig na deklarasyon na tatakbo sila pareho. Both of them are silent about that.
Ginawa ng PNP, ng DILG, yung aming trabaho. Anong pagpapepersonal dyan?
Jun Veneracion, GMA News.
Sa mga gusto makisali sa balitaktakan natin, maaari na rin kayo mag-phone in ang mga tanong ninyo. I-dial nyo lang ang alinman sa mga numero makikita sa inyong screen.
Exciting ito. Pwede lang tawagan po ang mga numerong yan hanggang sa matapos po ang ating balitaktakan.
Nako, ito ho, para makipagbalitaktakan sa ating ngayong umaga, katatapos lang uminom ng kape, hindi pa pala nauubos. <laughs> Si Attorney Salvador Panelo. Good morning po, Attorney. Welcome po sa Kape't Balita.
Attorney Sal, good morning.
Good morning.
At syempre, makakausap din natin sa telepono si Chief Superintendent Generoso Serbo, ang tagapagsalita ng PNP. Good morning po sa inyo, Chief Superintendent Serbo.
Hi, sir. Good morning.
Yes, Susan at Joel and Attorney Panelo, magandang umaga po.
Good morning.
Alright.
Ayan.
Tanungin muna natin si Attorney Sal. Kamusta ang paligid ng bahay ni Senator Revilla? May mga pulis pa rin ba hanggang ngayon?
Hindi ko alam personally kasi wala ako doon ngayon. 2 days ago pa ako umalis doon. At that time, ang alam ko, nag-pull out sila nung Friday.
2 days ago, anong Friday?
Ano, Saturday morning. We filed the petition for writ of amparo nung Huwebes.
Okay.
Na-deny yung kanilang MR. Nag-MR sila eh. Dahil nag-apply sila ng search warrant, denied. They filed an MR, denied pa rin.
Denied, okay.
So, yun, nagsabi sa akin ni Colonel, saka ni Colonel Rafael, pag na-deny daw, magpo-pull out sila.
Okay, so wala pa kayong balita kung meron pa doon.
Kung nag-pull out na o hindi pa?
Ang latest na balita ko, meron pa rin umaaligid. At saka yung mga Revillas are receiving text messages threatening them with harm, including mga followers.
Okay. Oo, kanina may binabanggit po si Secretary Roxas, no? Walang, yung script, yung parang isabuhay daw ni Senador Bong, yung mga ginagampan ng role, papel sa pelikula, minsan pulis, di ba, mga ganyan.
Ang kanyang mga ginagampanan niyang papel, yan, bilang alagad ng batas.
<laughs> May reaksyon kayo kanina dyan, Attorney.
Meron. Eh, alam mo, pag sinabi mo kasi sa pelikula, script, based on fiction. Pero yung ginagawa naman ni Senator Revilla, yung kanyang mga pahayag, based on facts. Documented lahat to eh. It started in April 6, nung yung elemento ng Battalion Safety, Regional Public Safety Battalion, eh nag-serve sila ng warrant of arrest, or rather search warrant, na hindi nila pinatupad yung kung ano nakatakda sa batas. Kasi dapat yan, pag may search warrant ka, papakilala ka. At sasabihin mo ang purpose mo. Ang ginawa nila, they sprayed the house with bullets, giniba nila yung fence, at Inaresto nila yung mga tao doon. And they were released after inquest. Ibig sabihin, walang probable cause.
Oo.
And then subsequently thereafter, sunod-sunod na harassment. At mga pulis ha, naka-uniforme, ginagamit nila mga sasakyan, pupunta nila yung mga followers at leaders ni Senator Revilla at mga kandidato, at ginugulo nila, ay tatakutin nila, oh, gumagawa kayo ng armadong grupo rito, arestuhin namin kayo. Oh, sabi niya, itong kapitan nito may warrant of arrest. Pero fake naman yung warrant. Kasi na-trace namin yung warrant of arrest na sineserve dun sa mga dalawang barangay kapitan, o tatlo,
Na supporter po ni Senador?
na supporter.
Oo.
Na-trace namin sa Quezon City Court, tama yung case number, pero hindi siya akusado.
Oh.
Pinalitan nila. At tapos palagi pa sila nagbibilin, oh, sabi mo kay Kapitan, huwag muna silang lumabas hanggang eleksyon. So obviously, talagang hinaharas. Meron pa. Can you imagine yung bus of supporters papunta sa seminar? Dahil yung mga botante, eh, tinuturuan mo eh. Abay, nasa una nila yung mga pulis. Nagtapon ng spikes at flinat tire nila yung bus. Hindi lang yan, tinapunan nila yung bahay ni Senador Revilla. Pagkatapos, pulis, sapagkat may mga affidavit kami, nakita sila eh.
Pulis ang gumawa nito?
May mga witness.
Tatlong affidavit, may witness eh. Kitang-kita nila, tinapon talaga.
Were they uniformed or?
They're using a mobile patrol. Talagang ano eh, kumbaga hayagan. It was a brazen violation of law, of election laws.
Oo, hayagan. Walang, oo. Oh, yes.
Siguro tanungin natin si Chief Superintendent Serbo. Sir, may mga alegasyon na pulis ho ang naghaharas at mga naka-uniforming pulis. Ano ho bang ginawa ninyong hakbang para ho alamin itong bagay na ito?
Well, Joel, unang-una, no, since the start naman na bago magsimula yung ating election period, ang mga PNP po natin na nationwide, kami po yung mga COMELEC deputies at alam naman ng taong bayan yan, may ini-implement po tayo na election gun ban at lahat ng prohibitions na kalakip ano, ng election period tulad ng yung pag-employ ng mga illegal, ng mga private o sabihin natin protective security. Pero ganun pa man, yan po ini-implement natin nationwide at katunayan hanggang ngayon, ini-implement pa po natin and we have arrested already 3,000, more or less 3,500 persons at more or less the same number of firearms. Ang gusto ko lang sabihin dito, yung Cavite hindi naiiba sa ginagawa ng PNP nationwide sa pag-implement ng batas. At what happened doon sa area, malapit po kay Senator Revilla, eh talagang regular po na pag-implement ng batas ng ating Cavite PPO. At sabi nga, dokumentado naman din nga ho lahat ang ginawa ng PNP. In fact, we have arrested 6 persons. Nakalista naman, kilala natin kung sino-sino itong mga to. We have confiscated several firearms. High-powered po ito, mahaba. At ito'y dokumentado din po ito. Talagang It was seized in full view of the media. At yung mga hakbangin po na ginawa ng PNP, like the filing of search warrants, at kung ano pa mga legal na hakbangin, that goes to show na talagang in good faith yung ginagawa ng ating PNP units sa Cavite PPO. Ibig sabihin, ito ay just a regular na trabaho na ginagawa ng PNP na actually ginagawa naman po natin nationwide.
Okay.
Ngayon, doon sa mga reklamo po na sinasabi ni Attorney Panelo, allegedly may mga pulis na nagkalat ng spikes na naka in full uniform daw. Well, kami naman po bukas, ano, kung may mga talagang mga individual silang mairereklamo against sa erring policemen, ito naman po ay nakahanda natin imbestigahan. Pero sana tingnan natin yung talagang malaking perspective ng istorya rito sa Cavite PPO. These are just policemen doing their job as COMELEC deputies.
Chief Superintendent, kanina sabi ho ni Attorney Panelo, bago pa nag-eleksyon, eh, parang may mga panghaharas na, no? Meron ba kayo, ano ba yung mga intelligence report na natatanggap ninyo tungkol ho dito kay Senador Bong? Meron bang ano, kung may mga private army ba ang Revilla? Meron ho ba kayo mga ganong intelligence report?
Well, Susan, siguro masagot ko kasi sa national perspective, ano, being the national spokesperson ng PNP. Meron naman talaga tayong binabantayan ng mga private armed groups. Talaga yan eh, hayagan naman natin sinasabing sa media, ano, in order to ensure safe, secure and fair elections. At katunayan, maraming pa beses kaming nagka-conduct ng mga press conference na pinangungunahan ng ating secretary, the Chief PNP. Then we have also identified some areas of concern. Hindi naman yan Cavite lang. We have identified 15 priority provinces nationwide. Dahil alam natin na posibleng panggalingan ng gulo, hindi lang sa assessment natin ngayon, <clears throat> dahil na rin sa karanasan natin in the past elections. At tayo nga po, kabilang dyan ang Cavite, PPO. And one of the moves na ginawa ng PNP, we have created special units para tumutok sa mga areas na ito. We call it Regional Special Operations Task Group. At ito hindi kinreate sa Cavite lang. We have created this for all the 15 provinces bilang strategy ng PNP to contain yung mga incidents of violence. So ibig sabihin, ang gusto kong tukuyin dito, hindi po sinisingle out ang Cavite. Ito po ay talagang kasama sa national campaign ng PNP to ensure na magkaroon po tayo ng tahimik na eleksyon. At true enough, ano, na-contain naman natin to a great extent yung incidents ng ating violence. From so many nung 2010, I think, 176.
We have recorded around 90 plus sa 2013. Meaning successful naman yung ginawa ng ating PNP sa bagay po na yan. The point is, hindi po sinisingle out ang Cavite.
Kanina,
Ito po ay trabaho lang na ginawa ng ating Philippine National Police.
Okay. Kanina binanggit niyo po yung search warrant. Tatlong beses na pong nadi-deny yung paghingi po ninyo ng search warrant. Are you still going to pursue this?
Well, hindi ko po, wala po akong update ano, from Cavite PPO. Pero yung nga ang pagkakaalam ko, they filed several times ano, ng search warrant because alam nila deep in their hearts ano, na alam nila na may violations na dapat nilang tuparin o dapat nilang tukuyin as law enforcement agency. Kaya nag-file sila ng search warrant and it was denied. I think nag-apply uli sila and they filed for a motion for reconsideration. Pero ganun pa man, kami naman, ang assurance dyan eh, ang PNP po ay as guided naman ng ating Chief PNP, ay tatalima yan sa mga legal na hakbangin.
Okay.
At attorney, yung sinasabi ho ni Chief Superintendent Servo, no, para daw, siyempre, hindi naman nga lingid sa kaalaman natin yung sinasabi nila, may mga private armies, mga ganyan. So parang in a way, eh, may mga ganun tinutumbok itong ating PNP. Ano reaction dyan?
But let me respond to that. You asked him a specific question whether merong mga armed groups ng intelligence report sila sa Revilla.
Yeah.
Hindi niya sinagot yan.
Yeah, basta,
Kasi obviously wala. So, ang sagot niya na lang, eh, na, alam mo, national, and so forth and so on. Now, binanggit niya rin na meron siyang inaresto silang anim. Alam ba ang background nito? After a series of complaints that we wrote the Chief PNP, the Police Director, the Office of the President, the COMELEC, ano, mula April 6 yan ha, hanggang eleksyon ha, katakot-takot na sulat. Kaya nga dinocument nga namin eh. Walang aksyon.
Wala sumasagot?
Binigyan namin ng mga pangalan kung sino yung mga gumagawa. Binigyan namin ng mga plate numbers. Wala pa rin aksyon. So, in desperation, we sought baka NBI makatulong sa amin. So we wrote the NBI and they responded. Pumunta po sila sa bahay ni Senator Revilla and we told them. Bakit nandun ako nung dumating sila eh. Sabi po namin, oh, meron po kaming na-monitor, dalawang escort ng pulis. Sinasamahan yung nagbibili ng boto, kandidato sa congressional. Pwede ho ba pakitingnan nyo? So tiningnan nila. Nasukol nila. Eh ang problema, nung masukol nila, eh tumawag ng augmentation, tapos nilansi pa nga nila yung mga NBI eh. Meron nagkikwento sa akin yung kagawad na nandun. Sabi niya, nagkasanong sila, tapos nag-usap sila sa barangay. Tapos after that, nagkamayan sila. Ibig sabihin, wala na. Paglabas nila, inaresto yung anim.
Yung anim na NBI agent.
Yung anim na NBI. Now, Yung mga natira na NBI, nung malaman yon, pumunta sa bahay ni Senador Revilla. And I was there. And they told us, ano nangyari? Inaresto. Sabi ko, bakit? Eh, hindi ko namin alam, ganyan, ganyan. So I told them, yung team leader, sabi ko, siguro pumunta na lang kayo sa inyong provincial head. Kasi galing daw sila doon. I-report nyo na lang and then tawagan nyo siguro si NBI Director Roxas, sabihin nyo kung ano nangyari kasi legitimate ang operation nyo. So madali sabi, immediately umalis na sila. Now, they're saying that, ay hindi, yung mga nagpunta dyan, armado, nag-iwan ng barel. You know, Joel and Susan, common sense will tell us. Kung sentido komon, kung ikaw ba may-ari ng bahay, magpapaiwan ka ng mga baril doon at mga armado?
Hindi.
Siyempre hindi. So, ano ba yung inaresto nila? Bakit nila inaresto? Kasi may nakita sila mga baril na walang gun ban. Exemption.
Mm.
Tama sila doon. Dinimanda nila. Okay lang, wala namang problema. Ang problema nga, eh, hinaharas nila ang mga pamilyang Revilla. Yun ang reklamo namin eh.
Alright.
Hindi panghaharas.
Identified lahat sila, pero hindi nila ina-actionan.
Oo. Saka walang aksyon itong ating mga ahensya ng gobyerno na pinadalhan nyo ng mga ganitong reklamo.
Wala nga action eh.
Siguro pasagutin natin si Chief Superintendent Servo. Sir, hindi daw sumasagot ang, <laughs> well, ang PNP in particular doon sa mga...
Yes.
Humingi daw ng tulong sa inyo at ayuda, pero hindi ho kayo nagbibigay ng ayuda at sa halip eh, napilitan po ang pamilya Revilla na humingi ng tulong sa NBI. Ano po ang tugon niyo po rito, Chief Superintendent Servo?
Yun nga, Joel, ano, tulad nga nung sinabi ko kanina, mahigpit talaga ngayon, ano, at this time na may prohibitions tayo on protective security na naka-assign sa mga kandidato. At in fact, di ba, alam ng media yan eh, na bago pumasok yung election period, the PNP mismo, we pulled out all protective security na naka-assign sa mga candidates natin. <coughs> Pero yun nga, pwede namang ibalik pag may mga threats at subject to the approval ng COMELEC. Ngayon, on the question kung pinabayaan ba namin ng mga Revilla, record will show na meron po kaming dalawang pulis na naka-assign kay Senator Revilla as protective security. Galing po ito sa PSPG. The same with the senator's wife, si Mayor Revilla, Lani Revilla.
Hindi niya sinasagot eh. Ang pinabayaan yung reklamo.
May dalawang pulis po tayo dyan. Bakit dalawa? Kasi normally ito lang naman din talaga ang pinapayagan po ng ating COMELEC. And ito naman eh, ginawa rin namin sa mga ibang kandidato. So hindi na nila pwedeng sabihin na pinababayaan po natin yung security nila. Ngayon, doon sa mga security nila na kinuha from the National Bureau of Investigation, wala naman pong problema yun eh, as long as kung merong approval ng COMELEC eh, o merong authority ng COMELEC. Pero ganun pa man, yung nga, di ba, very doubtful. Bibigyan kaya yung ganun karami sa isang kandidato. Kasi specifically kung bakit tayo mahigpit sa mga protective security nationwide, eh yung pag-aalinlangan, no, yung gusto nating tanggalin, yung ibig sabihin eh, yung mga paraan na pwedeng manakot yung ating mga kandidato. We're not saying na gagawin niya ni Senator Revilla. Ang sinasabi lang po natin, yan ang polisiya natin na ina-adapt nationwide yung tungkol sa talagang paggamit ng mga protective security.
Alright.
Pero ganun pa man, again, kausap ko yung director ng PSPG, Chief Superintendent Barlis. At siya nagsasabi, may security kaming ibinigay kay Senator Revilla. Dalawa yan, dalawang pulis kay Senator Revilla, dalawang pulis kay Mayor Lani Revilla.
Actually, Chief Superintendent Servo.
Pero yun nga, hindi ko alam ano, kung saan nanggagaling ang kanyang paniniwala na siya ay hindi tinutugunan yung kanilang mga request.
Yes, sir. Sir, may binabanggit na partikular na pulis eh. Chief Superintendent Servo, meron pong binabanggit na partikular na pulis na pinagbibintangan ng mga Revilla na hinaharas sila si Colonel Dumlao. Ano bang balita tungkol po rito? At para ho, mawala na ho siguro yung ganong klase ng pagdududa. Eh, ba't hindi ho ba pwedeng ma-pull out na lang si Colonel Dumlao?
Well, yun nga eh, sana maghain sila ng talagang, yung ano, no, ng formal na reklamo, no? Alam naman natin, sa ating justice system, ano, due process ang tawag dyan eh. Maski naman pulis din eh, merong ganyan. Ibig sabihin eh, kung may reklamo, iimbestigahan naman ng PNP. Pero kung ito'y pag-uusapan lang naman natin sa media o isusumbong sa mga, yung iahayag lang sa mga interviews, siguro in fairness din sa ating mga pulis, they deserve yung tinatawag natin due process.
Sinasabi nyo, there's no formal complaint. Alright.
Reklamo po nila ng formal at ina-assure naman ng PNP, imbestigahan ito.
Aaksyonan niyo yan.
Okay, si attorney.
Brief rejoinder lang. Sinasabi niya na hindi nila pinabayaan ang mga Revilla dahil may dalawang security.
Meron dalawa, oo.
But, General, you're diverting from the issue. Ang nirereklamo namin, wala kayong aksyon sa mga reklamo namin sa inyo na hinaharas ang Revilla ng mga taong pulis at in-identify namin lahat. Now, pagdating kay Colonel Dumlao, hindi totoo na walang final. Pinailan namin siya sa ombudsman. In fact, na-pull out na nga siya. But despite the relief of Colonel Dumlao, tuloy pa rin. Ibig sabihin, organize ito.
Ibang pulis naman.
Hindi, the same ano eh, the same group. Ibig sabihin, gumagalaw sila dahil may nag-uutos sa kanila.
Same group pa rin.
Because if you confront them, yung mga nakapaligid sa bahay ni Revilla, ang sinasabi nila, "Sir, inutusan lang po kami." When I confronted Colonel Rafael at Colonel Ernie plus General Estepona, they tell me, "Attorney, orders from the top." If you go to the totem pole, eh sino man top? The PNP chief. Ang PNP under what department? Alam natin kung saan.
Okay, ano bang nakikita niyo motibo dito, Attorney Panelo, si Senador Bong, ano nakikita niyo motibo doon sa kung sinet up man, kung hinaharas man, ano nakikita na...
Hindi, nakikita ko rito, I think si Mar Roxas, since he is the head of DILG and PNP under him, Misinformed and misled by the PNP officials. Kasi ang sinasabi sa akin ni Colonel Rafael, "Attorney, kaya kami nagpunta ron sapagkat nagre-respond lang kami sa report. Eh, ang problema ka ako eh, false report. Kayo naniniwala kayo, sinabihan na kayong wala. Ako lang nga nakatira doon eh, nung mga panahon na yon. Tapos magre-report kayo sa mga boss niyo. O di yung mga boss niyo nagre-react naman na akala totoo. Wala ko nakikitang motibo. Sinasabi nila, hindi, 2016. Well, Roxas has not declared that he's running, nor Revilla, hindi naman siya nagdeklara. Ang alam ko lang na tatakbo si Binay at saka meron pang nagdideklarang gusto <laughs> tumakbo si Grace at saka si Bongbong Marcos. But the two, mukhang wala naman. And ang alam ko, personal friends sila. I think since they are personal friends, there is no reason for them to pick up the phone and call each other and talk.
Oh.
Baka naman nagkakaroon lang sila ng hindi pagkakaintindihan dahil si Secretary Roxas nagre-react based on unverified reports.
Sa report na pinaparating sa kanya.
Eh yung kay Revilla talagang based on facts, documented lahat.
Okay, si Chief Superintendent Servo, sir, meron ba kayong gusto mag-reaction doon bago ho kami magpaalam sa inyo?
Well, yun na, we maintain ano, na ang Philippine National Police po natin, particular dyan sa Cavite PPO, sila po yung may mandate ano, to maintain peace and order and to enforce the law. Siguro marahil lalong magiging kasamaan on the part of the PNP kung hindi po nila tutuparin yung tungkulin po niyan. At based on orders o yung sinasabi niyang nag-utos sa taas allegedly, ang PNP naman eh talaga namang ibig sabihin eh, anong perspective kung sinong nag-utos? Ibig sabihin, ang mga pulis naman talaga may chain of command dyan eh. May, ibig sabihin, from the lowest PO1s natin, may mga team leaders yan, may mga immediate supervisors, may mga chief of police. Ano? Ibig sabihin, talaga naman may mga ganyang linya ng chain of command. So, hindi ko alam kung ano yung ibig sabihin na napag-utusan lang kami. In what context sinabi itong statement po na ito. Pero yun nga po ang tinitiyak ng ating PNP. Kami po ay nagtatrabaho lang, particular na po sa Cavite PPO. Wala naman from the law enforcement side, ano, wala rin naman po kami nga ibig sabihin eh, walang motibo, ano, anong dahilan, ano, para maging personal o yung sinasabi nilang alleged harassment on the Revilla clan. Pero ganun pa man nga, kung may talagang may mga violation, irregularities na nakumit yung ating mga PNP dyan, ang assurance ng Philippine National Police, eh titingnan ito, no? We will go to the bottom of this at kung meron naman talagang makikita ng paglabag o sabihin natin kapabayaan on the part of some personnel namin na involved, eh meron naman talaga kaming admin system o administrative charges na pwedeng ipataw po sa kanila.
Pero landslide sila, no?
Mhm.
But yun nga po, in short, ang PNP po dito sa Cavite PPO, ay yun nga po, they just perform their job.
Okay. Maraming salamat po, Chief Superintendent Generoso Serbo ng PNP at siyempre kay Attorney Salvador Panelo dito po sa binigay ninyo pagkakataon para ho mapag-usapan natin ang isyong ito.
Thank you.